Magandang araw sa atin lahat, mga insan. Ako po ang inyong Banat Insan at nandito na naman tayo sa isang makatotohanang komentaryo, reaksyon at opinyon. Alam nyo ba, mga insan, na nagkakagulo na ngayon between Duterte supporters <laughs> and Marcos supporters dahil po sa inilabas na pag-endorso yan ni VP Sara Duterte kay Senator Imee Marcos? At dagdag pa po dyan is yung kay Camille Villar. Yan po yung ating pag-uusapan ngayon, mga insan. Meron po akong nakikitang dalawang punto kung bakit meron po ngayong pag-endorso ni VP Sara Duterte kay Senator Imee Marcos at kay Camille Villar. At sa kabila nun, mga insan, na sinabi dati ni VP Sara Duterte na wala siyang i-endorso ngayong darating na eleksyon. Pero bigla na lang, pagbalik niya sa Pilipinas, at eto na nga, at unang pinasilip yan ni Direk Darryl Yap sa kanyang account, sa kanyang social media account, na pagsasama po ni VP Sara Duterte at ni Senator Imee Marcos. Dagdag pa rin po yung kumakalat ng mga picture ngayon ni VP Sara Duterte na tinaas niya yung kamay ni Camille Villar. Labas pa rin po yan yung ginawa ni Senator Robin Padilla na pagtaas ng kamay kay Imee Marcos. Well, marami pong nagsasabi, <laughs> lalong-lalo na po sa part ng mga DDS o mga Duterte supporters, na mukhang nagpapabudol na naman o mabubudol na naman daw ulit. Yun ang sabi nila, mga insan. Ako kasi, bilang Duterte supporters din, eh, hindi ko po nakikita na mabubudol tayo dyan eh. Although nabudol talaga tayo, no? Ako, aminado ako, nabudol ako dahil bumoto ako kay Senator, ngayon may ano na pala, Presidente <laughs> Bongbong Marcos. Dahil po yan kay VP Sara Duterte, nung nakipag-tandem po siya. Talagang nabudol ako dyan. Pero kasi ito kasi yun, mga insan, kung bakit ko nakikita na meron akong dalawang punto na gusto kong ipaliwanag sa inyo kung bakit, ito yung sarili ko ha, mga insan ha, ito yung sarili kong komentaryo dyan at sa sarili kong analisa dyan. Na-analyze ko lang kung bakit ginagawa ito ni VP Sara Duterte. Kasi unang bagay po dyan sa dalawang bagay na ibabahagi ko sa inyo is yung unang bagay dyan is win-win solution to, mga insan. Paano ko nasabi na win-win solution? Kasi unang-una, di ba?
Masakit para sa isang pamilya na makikita mo na yung isa mong kaanak o yung isa mong kapamilya kasama ng iyong kalaban o mahigpit na kalaban sa politika. Diba? Yun ang nakikita ko dyan mga insan. Eh. Sobrang sakit po talaga niyan. Biruin mo, President Bongbong Marcos, makikita mo yung iyong kapatid na si Senator Imee Marcos kasama yung gusto mong pabagsakin, kasama yung pamilyang, hindi ko alam kung sobrang galit siya rito ha, kasi kung hindi ka sobrang galit na galit dyan eh, hindi mo naman ipapatapon doon sa The Hague, Netherlands eh. Di ba? O sabihin na natin ipatapon kasi ganun din naman, parang ganun po yung ginawa nila, ipitatapon nila si Tatay Digong Duterte doon sa The Hague, Netherlands kasi masyado nga nilang minadali yung proseso, di ba? Ay, ayaw pa nga nilang aminin yan eh, kung sino yung direct order, nag-order sa kanya na para isakay na kagad sa eroplano si Tatay Digong Duterte. Di ba? Eh, puro kasinungalingan yung mga pinagsasabi nila doon. Eh, halatado mo naman kung nakanino yung huling utos dyan eh. Pinagloloko lang nila yung mga tao. So, balik tayo dun mga insan. So, yun yung nakikita ko na win-win solution. Kasi unang-una, tutulungan ni Senator Imee Marcos si VP Sara Duterte na makakamit yung hustisya. Hindi ko naman sinasabing hindi nila kaya. Pero syempre, di ba, iba pa rin yun, meron kang kakampi nasa poder ng mga Marcos. Siyempre, di ba, parang magiging espiya mo. <laughs> Parang ganun yun, mga insan. Although hindi ko alam kung pagtitiwalaan pa ba si Senator Imee Marcos ng kanyang pamilya, <laughs> lalo na kay Bongbong Marcos, ito sa ginawa niya. Pero ang pinupunto ko dito kasi mga insan, di ba sabi nga, maging close ka sa kaibigan mo, pero mas gawin mong sobrang close yung kaaway mo. <laughs> Siyempre, para alam mo yung binabalak nila sa'yo. Oh, di ba? Yun yung pinupunto ko na win-win solution, tutulungan kitang manalo, tutulungan mo rin ako na wag ma-impeach. Di ba? VP Sara, alam naman natin, pagkatapos nito, sigurado, yung aatupagin ng mga senator na yan, mga kongresista na yan, is yung impeachment na ni VP Sara Duterte. So yun yung sinasabi ko na win-win solution, tutulungan ni VP Sara ito si Imee Marcos para manalo ulit, pero ang kapalit nun is tutulungan niya naman para hindi ma-impeach si VP Sara Duterte. Kasi aminin na po natin mga insan, kung yung 10 lang na yon ang susuportahan, o to, parang papasok na tayo dun sa pangalawa kong punto eh, na delikado yung move na 10 lang yung iboboto mo. Kasi doon papasok dyan ngayon yung humahabol na dalawa. Dahil sobrang delikado po yun eh. Mapupunan pa ng dalawa. Although may advantage yun kasi nga dagdag boto mo na kagad sa inyo yun. Pero kung yung mga Yung mga pumasok na dalawa na yon, katulad ni Kiko Pangilinan at Bam Aquino, siyempre yun talaga yung wag na wag pumasok diyan eh, di ba? Kung papipiliin ako, mga insan, siyempre mas pipiliin ko na si Camille Villar diyan at si Senator Imee Marcos, di ba? Hindi ko tinitingnan si Senator Imee Marcos, mga insan, bilang kalaban o bilang bubudulin ulit tayo na kagaya ng ginawa ni Bongbong Marcos. Unang-una, hindi naman siya ang presidente, 'di ba? Mataas pa rin si VP Sara sa kanya. At kung gagawin man ngayon, konti lang yung magiging, kumbaga, konting epekto lang ang makukuha nun kay VP Sara Duterte. Kung sakasakaling bubudulin niya ulit kung bubudulin ulit ng isang Marcos, si VP Sara Duterte. So yun yung isang punto ko doon. Magandang strategy yun na ipasok na lang tong dalawa na ito. Diba? O kahit sino po yung napupusuan ninyo sa lahat po ng mga Duterte supporters dyan. Kung sino po yung napupusuan nyo, alam ko naman po, hati po tayong lahat ngayon eh, about kay Senator Imee Marcos eh. So, pwedeng kay Camille Villar, magkasundo tayo dyan kasi ever since, hindi naman kinalaban ng mga Villar yung mga Duterte at nananatili silang nakasuporta. 'Di ba? Ganun din naman, kung tutusin, ganun din naman po si Senator Imee Marcos eh, mga insan. Hindi po niya iniwan si VP Sara. Magkaibigan po sila hanggang ngayon. 'Di ba? Pinakita niya pa rin po yung pagkakaibigan nilang dalawa. Although limitado nga lang yung galaw ni Senator Imee Marcos at marami nga ang nagsasabi na kung talagang kinatalikuran mo na yung kapatid mo at gusto mong kalabanin yan, di sana ikaw na mismo ang mag-broadcast, ikaw na mismo ang magsabi sa taong bayan kung gumagamit ba ng pulburon yung kapatid mo. Which is kahit ako, mga insan, kung kapatid ko man yan, mahirap din magsabi sa part ko na ganyan yung kapatid ko, lalo't hindi naman ako sigurado na ganun talaga yung ginagawa niya. Di ba? Huwag po natin sisihin si Senator Imee Marcos sa ganung bagay. Pero nakita nyo naman sa ginawa niyang pag-hearing diyan sa Senado, kaugnay doon sa illegal na pag-aresto kay Tatay Digong Duterte, unti-unting nahihila talaga ang pangalan ni Bongbong Marcos. Pero tinutuloy niya kahit alam niya doon papunta. 'Di ba? Doon pa lang, bigyan na po natin siya ng chance. Huwag natin pag-isipan ng masama kasi kung ang pag-iisipan lang natin dahil kaparehas kayo ng apelyido, what if merong isang nagpakilalang Duterte dyan at walang habas na namaril at walang habas na nagpakita na nagbebenta siya ng mga pulburon at mga illegal na mga gawain dyan. So ibig ba sabihin nito, masisira na rin yung pagtitiwala natin sa buong Duterte dahil lang mayroong isang lumabas na hindi kaaya-aya? Di ba? Huwag po natin basihan ganon. Kumbaga individual po dapat yung judging natin. Huwag po mismo dahil Kaapelyido mo na, kamag-anak mo na, eh gano'n na po kayo lahat. Remember po, may kasabihan na kada isang puno, meron pong, o kada isang bunga ng isang puno, meron pong naiiba dyan. Iba pa nga sinasabi, merong nabubulok dyan. O baka dito sa bulok na puno nila, eto si Senator Imee Marcos, yung matino. Kaya dapat wag po natin tingnan doon, mga insan. Kaya oh, balik tayo doon sa pinakatema natin na magandang strategy yun. Kasi nga, humahabol si Bam Aquino at saka si Kiko Pangilinan. Mas gusto niyo po ba yun na mas sila yung pumasok? Eh alam po natin pag yun ang pumasok, lalo pong maiipit si VP Sara Duterte. 'Di ba? Mai-impeach po si VP Sara Duterte kapag pumabor po sa kalaban. So mas tayo po yung mas mahihirapan doon. Kaya mas maganda yung strategy na ginawa po ni VP Sara Duterte na ipinakita niya na, oh, kapatid mo, kakampi ko, <laughs> i-endorse ko. <laughs> Hindi ba? Una, nagpapakita rin yun na sa kabila na magkaaway yung Duterte at Marcos sa katauhan niya nito ni Bongbong at ni <laughs> Tatay Digong, eh meron pang Marcos at Duterte na magkaibigan. Di ba? At meron pa ring unity. Pero siyempre, wala pong pilitan. Gaya nga po sinabi ng mga batikang vlogger dyan at komentarista, wala po tong pilitan, wala pong magbabawal sa inyo kung iboboto nyo ba si Senator Imee Marcos o hindi. Nasa choice po ninyo yan. Maraming nagsasabi na iba, wag nang iboto para hindi mabudol. Marami namang iba na bigyan ng chance. Kayo po yung mamili dyan. Kasi ito, akin tong opinion, akin tong komentaryo, at akin tong analisa base doon sa nakikita ko na napakaganda nga naman kung kunin mo yung isang kabahagi ng Marcos. Kasi ano, gaya na sinabi ko kanina, ito po yung magpapasakit sa kalooban mo eh. Nabiruin mo pamilya mo, nasa panig ng kalaban mo. Sobrang napakasakit din yun. At isa pa doon, maiiwasan din po natin na makapasok yung talagang tinanggal na natin sa bilang, yung mga pinklawan at saka <laughs> dilawan na yan. Oh, sorry na lang po sa inyo. Ay, kayo talaga yung una namin pinipigilan bukod dyan sa mga lefties na kumakandidato ngayon sa ano, pagka-senator. So, yun po yung magandang strategy na nakita kong ginawa ni VP Sara Duterte. Huwag po natin tingnan yun as negatibo, huwag po natin tingnan yun as magpapabudol ulit. Tingnan po natin yun in a positive way. Kasi malay mo naman may magandang plano po na ginagawa si VP Sara Duterte para matulungan po yung ama niya na nasa The Hague, Netherlands. At para din po mapanagot yung mga taong may kinalaman kung bakit napadala si Tatay Digong Duterte sa The Hague, Netherlands. So hanggang dito na lang mga insan. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Huwag po sana kalimutan na mag-subscribe at mag-ingat po kayo palagi.